Lapit na ang New Year. So, ang ginagawa namin, biyahe-biyahe kasi walang pasok. So, pupunta kami sa city. Ewan ko kung anong gagawin doon, pero mamaya pa kasi ang pasok ni Lloyd. Kaya yan. Driving ulit! Oy, summertime. Napakainit dito ngayon. Diyan sa Pilipinas, ma malamig, pero dito napakainit. Sa ibang lugar ay snowy. Dito naman ay dusty. O, diba? Ganun lang talaga ang kalakaran ng mundo. <laughs> So, tingnan natin kung anong magagawa natin sa South Bank. Punta kami ng South Bank.
So ito, pag summer, maraming mga water activities, merong jet skiing, swimming, uh, kung mahangin naman ay sky surfing. Kaya ang Christmas holiday dito ay hindi ka nakamukmok sa bahay, kundi lahat, halos lahat ay nasa beach, nagka-camping. So puno din ang mga highways. So ito, nakakita ako ng eroplano, malabo nga lang, nagngangarap na sana makauwi sa Pasko sa Pilipinas kasi masaya ang Pasko sa Pilipinas. Pero okay din naman ako dito. Siyempre, every time na pupunta kami sa city, gagawin namin ito. Palagi kami sumasakay sa ferry boat. Relaxing talaga pag nagbabiyahe kang nasa tubig kasi uh, refreshing siya. So wag lang masyadong matagal dahil nahihilo si Lloyd.
Ayan, nandito kami. Napakainit. Pero uh, pababa din kami. Nasa taas kami. Yan ang pathway o bikeway sa Brisbane. That's a long distance bikeway.
Ayan, enjoy na enjoy si Lloyd sa biyahe, sa hangin, at sa tubig.
<laughs>
Ayan, kinuhanan ko na din yung nagda-drive ng boat. Ano bang tawag sa driver ng boat? So, nasa baba na kami, hindi kami nagtagal na magstay sa taas kasi sobrang init talaga. Kahit mahangin siya, napakainit. At kailangan din namin umupo, nakakapagod kaya. It's another new bridge bukod dun sa pupuntahan namin at lalakaran namin. So, ang daming bagong infrastructure dito.
Bumili muna kami ng water kasi grabe init. Yeah, si Lloyd kakainom lang. Yay! Nakababa na kami sa ferry. Ngayon maglalakad kami papunta sa sa lugar na yan, sa building na yan. Hopefully makaabot <laughs> kami. Pero maglalakarin namin yung tulay na yan. Yan! Okay, let's go!
So, ito na kami. Whew!
We're headed to that cafe up there, see?
Yeah. So, we're going to that cafe thing there. Ito yung likod namin. Ferris wheel. Uy, matinding labanan to. Matinding lakaran. Which is good. Tagal na rin akong hindi nakaka-exercise. Kaya ngayon hinihingal na ako. Ay! I'm puffing now.
Yeah.
Take it easy. That's the city. Brisbane City. Take it easy lang yung lakad namin. Para hindi hingalin. Baka atakihin tayo. Pwede din palang umupo dyan, oh. <laughs> Where are you going? You gonna have a sit?
Taking the shade.
Ah, taking the shade. Oo nga naman.
Maglalakad lang kami sa may lilim para hindi kami mainitan ng husto, lalo na si Lloyd kasi napaka, um, um, delikado ng skin. Nakaka-cancer ang, ang init dito sa Australia, lalo na sa state ng Queensland.
Ah, yay! Okay, Han, we're here.
Public access to Sky Deck.
Mga Christmas tree sila. Ito yung public access to Skydeck. So we're going here. Andito na tayo. We'll catch ano, train, ah, not train, lift. Han. Ang hangin dito, ang sarap. Wow, sulit yung lakad mo sa sobrang uh, breezy. Oh, di ba? Ito yung center ng Casino Star Building. Oh, Star Casino Building. It's good that they open it to the public. Not to gamble, but to have uh, pasyal-pasyal lang ba? Yan ang mga restaurant. Kami dalawa lang ni Lloyd dito, oh. <laughs> Hi! Yan yung pupuntahan natin.
Kakabingi. Nandito na kami sa taas, pero may problema ako. Ang laking problema. Parang naiwan ko yung salamin ko. Wala dito sa bag ko. Kaya hindi ako makabasa. Kaya andun si Lloyd, siya yung mag-order kung ano yung order niya. Andito kami sa restaurant. Ayan ang problema ko kung nasaan yung salamin ko. <laughs> Ako, hindi ako makakabasa. Sa totoo lang. Hindi ako maka-edit ng, ng video. Sana makuha ko. Maaring sa ferry ko nakita o naiwan or sa binilhan namin ng tubig. So meanwhile, we need to enjoy this place. Ayan. Maraming tao dito. Ayoko nang pumunta doon. Sorry. Ayoko nang pumunta dyan. Init. Diyan tayo nang galing kanina. Pati siya naman problema. Wala tayong magagawa. Pero ang prayer ko ay mahanap bago kami umuwi. So ito naman yung likod. Partial. Merong, uy, what's in here? Yeah, mga restaurant din doon. Ito yung likod. So may dugtong pa. Ayan, the star. Siguro doon yung casino. Ayan. Baka doon yung casino. So ito ang likod niya. This is the city. Maraming city, maraming building. Nagto-toilet si Lloyd.
Kaya hihintay ko muna siya dito. Ay, sana makuha ko yung salamin talaga. Hindi ako maka-edit niyan. Hindi ako makabasa. Hindi ako makadrive pag walang salamin. Hmm. Ito, pabalik na kami to catch the ferry boat again. Pero ito, tinitingnan namin, nililibang namin ang sarili <laughs> namin. Ang sarap um, panoorin ng mga um, jet ski na ito. Talagang it's a good place for them to do this, these activities.
Habang naglalakad kami, iniisip namin na sana yung salamin ko ay nasa ferry boat at may nakakita, in-hands on sa uh, crew. Yun ang aming prayers. So, nandito na kami, nakababa na sa ferry boat at itong si Bird, gustong-gusto niyang maupo at makinig ng ibon.
Eh, so hot there, Han.
It's all right. Listening to the birds.
Just listen there, Han.
Yeah.
I asked the crew, one of the crews, parang wala dito. Pero itong yung itsura ng sinakyan namin kanina. Sana makuha nila. Ang daming pasahero, oh. Ayan, oh, ang daming pasahero. Galing sa South Bank. Kasi nandoon yung Star Casino Building.
So sinabi ko sa crew kung saan kami nakaupo para alam nila kung saan hahanapin pero wala kaming nakita. And then it's just told me na um, tumawag na lang at napaka-helpful naman niya. Very accommodating.
Kababa na kami at bago kami bumaba, sinabi nung crew na she hasn't heard any uh, news kung may nakita silang uh, glass case na eyeglasses. <laughs> Iniisip ko na lang, baka nasa sasakyan. Papunta na kami ngayon sa sasakyan, titingnan ko, titingnan namin. Sana nandun talaga. Ah! <laughs> Ay, kaloka, basag talaga ulo ko. <laughs> Alam niyo ba kung nasaan? Ito pala siya, oh, iniwan ko. Kasi alam kong hindi magagamit. Oh, ayan! Nako! Ang tindi talaga ng pag-iisip na pag senior citizen na.
Seatbelt on.
The Lord is good. Minsan may mga pagkakataon sa buhay na mag-worry ka. Pero hindi naman ako nag-worry ng masyado kasi alam kong, sabi ko, hindi ko pwedeng maiwanan yun. Tapos bigla ko na lang ini naisip na gagamitin ko yung salamin. Pero kung saan ko na ilagay yun? I'm sure na dala-dala ko yun dahil malaki yung bag ko. Yun ang naisip ko. Kaya sabi ko, aba, naiwanan ko yata <laughs> sa barko. Naiwanan ko yata sa ferry. Kaloka. Pero napaka-helpful nung crew. So, tatawag na lang daw ako sa Monday. Pero palagay ko, hindi, hindi na ako tatawag. Ay, thank you, Lord. So, di ba? Tayo ang nagki-create ng mga bagay na uh, minsan nag-worry tayo. Yung pala, andun lang. Wala namang nangyayari. <laughs> Yung pag-iisip lang natin, ay nako. Salamat sa Diyos dahil hindi niya ako hinayaang mag-worry ng husto sa pangyayari. But meanwhile, so napadali lang yung lakwatsa namin sa city. Pero baka pumunta na lang kami sa ano, sa North Lakes. Are we going to North Lakes?
Yun, pupunta na lang kami sa North Lake. Doon na lang kami maglakwatsa. O, di ba? Ang init talaga, grabe. So, thank God for the day. Salamat sa Diyos sa kanyang kabutihan. Minsan natatawa na lang kami dahil sa mga pangyayari. Pareho na kaming makakalimutin. Anyway,
Thanks for watching. Bye!